Kinakalawang, ito, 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 lalo na pag di nagagamit, kinakalawang siya. Separate natin yung mga hindi kinakalawang. Good day sa inyo, welcome ulit sa ating channel. So for today's video mga pards, maglilinis ako ng mga tools ko. Kinakalawang na kasi mga pards eh, tulad dito. Mga pards, so kinakalawang na yung ano, T-range yan. Nakatambak kasi, sa kung saan saan nakalagay eh. So ang gagawin ko ngayon, lilinisan ko sila. Malawan ko ng gasolina, tapos lalagyan ko ng konting oil kasi hindi naman siya mamahaling tools tulad ng iba. <laughs> So yan, samahan niyo ako, linisan ko lang din to. Sayang eh. Nakakalawang siya mga pards. Kaya kinakalawang to kasi bakal. Samahan ko na ng konting kiskis para matanggal yung ibang kalawang. <clears throat> Napapabayaan ko rin kasi mga pards eh. Kaya ito na nakakalawang. Kaya maganda. Siguro lalagyan ko siguro ng konting oil pag tapos gamitin. Nakakalawang siya eh. Ulit-ulit, nakakalawang. Nabili ko tong tools na to eh, sa ano, yung sa, saan ko ba nabili ito? Yung sa tenth Avenue, yun. Maraming mga nakakariton doon eh. Pag bibili doon, kala niya minsan nakakamura. <laughs> Pansin ko lang. Pero in sa check nyo sa online, mas mura pa sa, oil, sa online. Halos hindi nga nagkakalayo ng presyo yung price ng mga tools. Mga tools. At pakalat-kalat kasi mga tools ko eh. Yan, pwede na yan kahit pa paano. Bawas-bawasan ng kalawang. Yan. Punas-punas lang.
Ito rin eh. Yung size nito, seventeen. seventeen na T-range. Ito naman, itong T-range na to, nakita ko to sa Laguna, sa Santa Rosa. Doon sa may ano, sa may Balibago. Nakakita akong T-range doon. Ito. <laughs> Yung sa tabi-tabi lang din. Ito, mura lang bang bili ko dito eh. Parang, eh, si, ano, parang fifty pesos lang bili ko dito eh. T-range. Sa bayan ito, yung T-range na to. Depende sa size ng T-range, mga pards. Yung presyo yan sa may, sa may Balibago, Santa Rosa, sa, sa Laguna. Ito. Eh, yung mga kasabayan nito eh, mga kabatch. Pero yung dalawang T-range na kinakalawang, yung kinakalawang na T-range, ito mga pards, sa ano to, sa tenth Avenue. Ito pa yung dalawa na kasabayan ng T-range na may rubber dito, itong dalawang to. Yan. Sa ano ko rin to, sa Laguna ko rin nabili. May Balibago. Minsan kasi may mga nakakariton doon na ano, na mga nagtitinda ng tools. Kaya lang, sa katagalan din, nata-, natutuklap din yung pinaka-rubber niya. Pero maganda doon, hindi kinakalawang kasi hindi ko alam kung chrome ba yan, hindi naman chrome eh. So yan, ayan yung mga T-range ko. Dalawang otso, yan. Tapos dose, katorse, disisiete. So dito, sa ano ko lang ito nabili. Sa tenth Avenue din. Since na pakalat-kalat yung mga tools ko, mga parts, napag-isip-isip ko, ano, gawan siya ng lagayan na. Ito, tagal na to. Tapos itong mga to, tagal na sa akin to. Kung dati may lalagyan pa to eh, yung parang mat na ganon. Iba-ibang size, from eight, eight millimeters to seventeen millimeters. Yan. Pero halo-halo na to. Matagal na rin sa akin itong tools na to eh. Ang motor ko pa noon dati mga parts, ano, uh, Honda Wave. Yan. Honda Wave one two five.
Ayan. Tapos, ano lang. Kasi nagiging ano siya, nagiging, tawag to, ma-oil, tapos madumi nga. Yan. Pero ito maganda to kasi hindi siya kinakalawang. Ayan dito. So, pachi-pachi yung bili ko ng tools dati pa eh. Kumbaga, kinunti-kunti ko siya. Unti-unti yung pagbili ng tools hanggang sa yun, makarami. Pansin ko nga, ito ano, para sa akin lang mga parts ah. Mas maganda pa minsan bumili ng tools compare sa mga accessory. Yan. Kung mahilig kayo mag-D I Y. Yan. Pero halos ganun din eh, no? Kung mag-D I Y kayo, tapos bibili kayong accessory, yan. Tapos wala kayong tools. Diba? Mas mainam pa rin may tools. Tapos yung pinakamatatandang gamit, <laughs> long nose pliers. Pinaka matagal sa akin to. Yung iba, mga nanenok, kung saan saan. <laughs> Nanenok eh. Ito, pupunasan ko siguro to ng langis yung mga kinakalawang. Para hindi basta-basta kalawangin. At may naisip ako ngayon, since na raw vlog lang to mga pards. Gawa, gawa ng lalagyanan niya. Tapos ito, pangsikwat ng gulong to eh. Nawala na yung partner niya eh. Hindi ko alam kung saan ko nailagay o may humiram. Ayan, nagiging ganito na. Yung! Yan, linis na yan. Tapos, ito, alam nyo na to. <laughs> Sa Shopee ko lang nabili ito eh. Pangtanggal ng cap ng uh, front suspension. Hindi ka rin pakinabang sa akin ito eh. Pero pwede kayo mag-D I Y nito mga parts. Yan. At yung iba kong mga tools, nakatago pa rin. Yan. Marami-rami na rin ako nabiling ano eh. Nabiling mga tools eh. So, pwede nang magmekaniko. <laughs> Yun nga lang. Kung magaling tayo. So, puro mga D I Y lang kaya natin gawin. So, yun. Maiba muna tayo mga parts, no? So, ayan. Goods na yan. Tsaka to. Ito, maliit lang to. Dati pa yan.
So, ito ngayon yung mga tools ko. Ayan. Tapos yung iba, lalagyan ko ng oil para hindi kalawangin. So, separate ko yung mga kinakalawang muna. Ang mga kinakalawang, ito, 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 lalo na pag hindi nagagamit, kinakalawang siya. Separate natin yung mga hindi kinakalawang. Ito. Ito, hindi siya kinakalawang. Ito. Yan. Yan. So, ito yung mga kinakalawang. Yan. Tapos, meron pa ibang mga tools ito. Yung Y tool, tapos tong pael na to. Ito, magandang gamitin tong pael na to sa yung pwersahan. Yan. Kasi kung mga socket wrench o yung mga ratchet, may mga ratchet kasi na mahinang klase. Yan. Tapos ito, yung bala ng ratchet, ano to, ilang millimeters ba to? twenty-four millimeters. Yan. Tapos ito, seventeen. Yan. Separate ko naman silang nabili. Kung tutusin mga parts, itong mga to galing ito, nabili ko to. Yan. Ito. Caloocan. Yan nga, sa tenth Avenue. Yan. Ito ngayon yung lalagyan ko ng, ano, ng konting langis mga parts. Para hindi siya kalawangin. Punasan natin ang langis. Konti lang pero mukhang marami. Eh, pupunasan ko din naman ulit yan eh. Wala kasi siyang pinaka... Meron siyang konting pinaka top coat niya. Yan. Ito sa online ko naman nabili. Ito. Caloocan. Sa Caloocan ko rin nabili ito. tenth Avenue. Ganyan lang. Hindi talaga ginagamit yan. Nakakalawang siya. Ito, madalas ko naman ginagamit eh. Pag nagagana ng C V T yan. Hindi pala ako gumagamit ng... Hindi pala ako mga parts gumagamit ng impact pag naghihigpit. Mano-mano lang. Yan. Bala ko nga bumili ng ano, eh, torque, torque wrench. Yan. Malaking tulong din kasi may torque wrench lalo na pagdating sa C V T para saktong higpit. Hindi masyadong galit na galit pag naghihigpit. Para hindi nasisira yung mga thread.
So, ayan. Ito, nakakalawang. Dapat dito siguro grasa eh, no? So, ayan. Panatilihin, pananatilihin ko muna ng ganyan yan. Tapos, konting punas-punas na lang ulit mamaya. So, ayan mga pards. Yan ang mga tools na meron tayo. Pwede na yan sa panimula kung gusto niyo magkaroon ng shop. <laughs> Kung gusto niyo gumawa talaga. Magandang panimula yan. Tapos, tatabi ko muna yan. So, ayan mga pards, sa part na yan, dyan sa wall. Balak ko maglagay ng sabitan mga pards. Para doon ko na lang ihahang para pag once na may gagawin ako mag-D I Y, diyan ko na lang kukunin yung ibang mga tools mga pards. So kung ano yung ilalagay ko, yan mga pards. Ano, steel matting yata ang tawag yan eh. Steel matting. So may tira pa nung dati nagpagawa ko ng tawag doon, ng gate. Gagawin ko, tutupiin ko siya. Tutupiin ko yung mga itong mga yan, oh. Para doon ko siya isasabit. Ayan mga pards, yung mga dulo na yan, tutupiin ko para yun ang magiging silbi o yung magiging sabitan ko. Ayan, tutupiin ko muna siya. Yan. Tapos, sabit ko siya sa pader. Ayan, dyan nga mga pards, sabit ko yan dyan. Ayan, sabit ko lang.
Ay mga pards, goods na yan. Tapos pwede natin lagay dyan yung mga T-range. So yun lang siguro for today mga pards. Simpleng video lang ulit. So yun lang for today. Salamat!